Ah, sige po. Eto no.
Winner. Yes, 62.
Biner Capistrano, papunta Makati.
Apo. Apo. So baka lang mabagsak, kuya.
Ay, sige. Ay, may laman siya.
Apo.
Tapos, di, kayo na magbabayad.
GCash. Ako na po magbabayad. So GCash yun na lang.
Sige po.
Lang.
Ah, kita ko.
Sira. Ang GCash. So, wait lang.
Ayo, what's up sa inyo mga boss? Welcome ulit sa ating panibagong vlog kay Lalamove. So, biyahe na naman tayo. Ang araw ngayon ay Thursday. Medyo may katumalan. Puro leave disorder din, pero hindi ako sumusuko. Siyempre, ay ano mo na lang sir, cash na lang.
Oo, hindi gumagana yung GCash eh.
Okay, sige. Salamat.
141. Thank you, ingat kayo.
Sige po. Puro leave disorder tayo mga boss. Pero hindi ko sinusukuan. Kasi syempre hindi naman tayo perpekto na maganda lagi yung app natin. Hindi naman natin pwedeng laging ano tayo, good sa customer. Kasi nagkakamali rin tayo, nalilate. Hindi tayo perpektong tao. Talagang natural yun na nangyayari. Pero kahit ganyan yung nangyayari sa akin na puro leave disorder, eh hindi ako sumusuko, tinatyaga ko pa rin. So dito na nga ako nakakuha ng booking mga boss sa may bandang Mindanao na. Pero dalawa na to, dalawang Makati. Yung isa kukuhain ko pa rito sa may West Triangle dito sa Philam Subdivision. Parehong Makati. So tara, samahan niyo ako ulit sa aking biyahe sa Lalamove. Let's go! Doon na bayad sir. Salamat. Okay na mga boss, item pick up. Parehong Makati mga boss. Yung dito sa Philam 148, tapos yun sa Project 6 galing papuntang Makati 121. Parang mas mahal pa ata yung ano, <laughs> yung mas malapit sa Makati kaysa yung malayo ah. So di natin alam. Siyempre <laughs> basta kuha na ng kuha, basta papuntang Makati. So check ko muna mga boss kung sino yung mas malapit dito. Kasi ito mong isa sa poblasyon lang to eh. Ayun oh, malapit siya sa may May ilog sa may boundary ng Mandaluyong. Yung isa naman, malayo siguro yung isa. Malayo-layo pala yung isa, pero hindi naman masyado. Sa Bel Air pala siya, subdivision, malapit sa Gil Puyat. So unahin ko muna yung isa mga boss, yung Poblacion. 13 kilometers mga boss and 32 minutes, nandun na tayo sa drop off. So let's go. Time check ay 10:58 na ng umaga. <laughs> Tanghali pa rin tayo, pero laban lang, dire-diretso na yan. Basta may nakuha ng booking, tuloy-tuloy na yan. O tara, simulan natin ng maganda to. Let's go.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Ito na ako mga boss, sa drop off. Oy, Ma'am Camille.
Opo.
Tsuran ko lang. Andyan yung ano ma'am, yung maliit na ano. Ay.
Maraming salamat po.
Salamat. Okay, goods na mga boss. Next drop na tayo. 1.4 kilometers na lang. Let's go. Michael. Michael.
Magkano yung ano?
Ha?
Magkano yung delivery? May delivery bang babayaran?
143 yung nandito sir.
Ano bang ano, ang instruction?
Ha?
Ano, ang payment daw after ano, receipt, after receive ng item.
Ito, 148.
Okay. Sige, ano kung pwede ka na bayaran ano? Pwede bang ano? Maya or ano? Or cash lang?
Ha? Cash na lang sana sir para ano.
Sige, wait lang. Wala akong dala dito. Pwede ka muna.
Ay, sige po.
Ito lang ah. Tapos yung payment, ito wala naman sinabi.
Ah, wala. Ay, depende na yun sa pag-uusap nyo sir. Pero sa akin, 148 lang. Okay na mga boss. Bali yung item, di pa pala bayad. Pero wala naman sinabi si sir eh. Depende na yun sa pag-uusap nila. Basta yun sa akin, delivery fee lang. Ba? Haba ng balbas ko ah.
Okay na mga boss. Punta tayo ng booking. Pa-QC. Okay na mga boss, item pick up. Ito yung item natin. Papuntang New Manila. Ano to mga boss, paid by wallet. Pero meron siyang plus na 30 plus yata yon. Ito, 39 pesos plus. Papuntang New Manila. Tapos sabayan natin. Update ko kayo mga boss pag may booking na tayo. Let's go! Hello, Lalamove. Pick up. Yung kay Levi, 3 beep. Up Levi. <coughs> Excuse. Salamat. Okay na mga boss, nakuha tayong booking. Dito lang din sa may Makati. Bandang Chino Roces ba yan? Papunta rin to ng ano mga boss, New Manila. Tingin ko halos magkalapit na lang to. Ano din to, paid by wallet siya. Ito, 150. Ayun, pareho nga, Damayan oh. Damayan lagi, Damayan lagi. Pareho lang sila ng, baka nga isang subdivision lang to eh. Kaso paid by wallet, pero may priority na 62 pesos. Diba? Goods yan. Tara, 12 kilometers mga boss. Kahit wallet yan, bira. Kasi wala eh, tumal eh. Ayaw tayo bigyan eh. Ayaw tayo bigyan ng cash eh. Eto, napapaganda pa tayo. Para bukas, marami tayong ano, marami tayong bala. Kasi maraming booking bukas, Biyernes. Tara. Let's G! Kay Walter. Andito na yung mga lalamove, di na bumiyahe ah. Ha? Picturean ko lang, madam.
Sige.
Baka masama naman, baka bumagsak. Thank you very much, so much. Thank you. Daniel Dala. Thank you. Okay na mga boss, drop na. Tapos check natin yung isa, baka dito lang din sa loob to. Ah, dito nga sa loob. Ayun mga boss oh. 500 meters.
Head southeast on Pine Hill toward 10th Street, then turn left onto 10th Street.
Dito siya sa street ng Bright Street. <laughs> All goods. 130 tsaka 150. Diba? Tapat-tapat lang. <laughs> Sinwerte lang. So tara, let's go. Ito na tayo, 14. Deliver, ma'am. Picturean ko lang, ma'am. Salamat.
Salamat din.
Deliver na. So, break time muna ako mga boss. Kain muna ako. 1:24. Para tuloy-tuloy tayo. Nakaisang balik na ako. Dalawang balik pa. Let's go. <clears throat> So, yun mga boss. Bali, kakatapos ko lang kumain. Eh, mag-shoutout muna ako habang nagpapahinga. Kasi marami nag-message, ay nag-comment sa YouTube na papa-shoutout sila. So, check ko muna yung kinita ko kung nakailan na ako. So, isang balik, nakakaano na ako mga boss. 463. Ito. 463. So, shoutout muna tayo sa ating mga subscribers sa YouTube na talagang bawat upload ko ay talagang inaabangan nila. Shoutout kay Aldrin Fernandez. Sabi niya, pa-shoutout sir, lalamove rider din ako. At shoutout ulit kay Bandit. Tapos shoutout din sa kanyang may bahay, asawa niya si Bina Paz. Sabi niya, boss, pa-shoutout naman, shoutout ko, butihing may bahay ko, Bina Paz, salamat po at more power. Appear. <laughs> Shoutout din kay Adrian Catalan. Adrian Catalan. Pa-shoutout sa next vlog mo, idol. Ito yata si Adrian yung nakita ko sa Makati. Comment mo nga dyan, Paps, kung ikaw yan. Tapos, shoutout din kay Eric De Los Santos. Comment niya, pa-shoutout naman boss sa next vlog mo. Taga-subaybay mo ko.
Tapos shoutout kay Jason Bobina. Pa-shoutout sa next video mo, Lods, sabi niya. So yung mga na-shoutout ko lang dito mga boss, yung mga nagko-comment sa ano. So kung hindi ko man kayo ma-comment ngayon, mag-comment kayo, ay ma-shoutout ngayon, mag-comment kayo sa latest video para makita ko agad kasi yung iba na tatabunan na eh. So yun lang mga boss, yung mga ano, comment lang, mga gusto magpa-shoutout. Tara, biyahe na. Ito ma'am.
Opo.
Ah, ito price niya. Ganda no. Magkano mga ganito?
Ito sir, buy one take one, 350.
Ah, dalawa na siya.
Opo.
Ah, galing oh. Mura lang. Ah, ito lang ng mga ito na. Doon na ito babayaran, ma'am.
Opo din.
Salamat. Okay na mga boss, nakuha tayong booking. Diliman papuntang Mandaluyong. Tapos meron pa akong nakuha na kasabay. Busina pala yun. Ito, kasabay niya sa Mariana papuntang ano, Makati. Dokumento lang. Tara. Go, let's go. Hello ma'am, accounting check.
Opo.
Opo.
Okay.
Kulang ko lang. Kayo na rin po magbayad, ma'am.
Opo.
Sige po. 135 po. Ayun na. Picturean niyo. Salamat. O tara, let's go. Unahin ko muna yung Mandaluyong. 8.5 kilometers. Let's G. Okay na mga boss. Next drop na tayo. Chino Roces. Let's go. Aakyat tayo third floor mga boss, pero kasama ang ating motor. Ay. Saan po yung ano naman, pagbababa po ako, saan ang daan ko?
Balik po dun.
Ah, pag ganun lang din po, sa lubong. Picturean ko na lang ma'am.
Salamat po. Okay na. Time check, 2:58. Hanap na tayo booking pa QC ulit. Little Baguio Terrace.
Little Baguio Terraces. Tower 2 ha? Tower 4 kasi nailagay ko.
Pero ito, 2.
Ah, Tower 2 Concierge. Tawagan ko na ngayon yung guard. Pag hindi, yung 0956, isend ko sa yung number, yung 0917 nata. Kasi dalawa yung ginagamit nila eh.
Oh, sige.
Gamit ko lang. Ako na magbabayad.
Tapos, ba, dito na.
Ah.
Ano lang po, 92 lang, sir.
Oh my God, hindi nga ito yung ginagamit nila, Wing.
Hindi, basta sabihin ko na lang po yung pangalan nyo doon sa kanila.
Oo, pero tawagan ko na sila ngayon.
Oo, para alam din na nila, para receive na lang kagad.
Ah, ito na. Hello, good afternoon. Si Elijah to sa 23 Golf. May ipapalalamove ako, ay iwan na lang muna dyan. Paper bag lang to. Sige, sige. Bayad na to ha. Thank you, ma'am. Okay, sige, salamat. Okay daw. Sir, thank you ha.
Ay.
Ingat ka. Wala akong 20 dito.
Ay.
I give you here extra.
Ay.
Thank you. Ingat ka.
Okay na. Salamat po ah.
Okay. Sa guard mo ibigay, ano yon yung duling na babae.
Sige po. Oo.
Guard yun.
<laughs> Bakit duling?
<laughs> Dalawa kasi yung guard doon na babae. Yung, basta, alam mo na.
Ah, sige. Salamat.
Naka-white siya.
Salamat po.
Hindi ba yung matapon yung gamit mo dyan?
Hindi naman. Nakatayo siya.
Ah, sige.
Okay na. Ah, check mo muna para sure.
Oh, may. Okay, uniform ko lang.
Salamat.
Salamat.
Goods mga boss kasi 92 pesos lang to. Ayun o. Ay, hindi pala to. Yung isa pala yan. Ayun o, 92 pesos. Tapos binigay sa akin 150. Siyempre magaling tayo mag-talk. Yung dapat para may tip, di ba? Yun yung isa sa mga diskarte para alam nyo na maging magaan yung loob sa atin ng customer. So pick upin ko muna tong isa. Papunta to mga boss ng ano ng <laughs> Tandang Sora. So let's go, let's go. Salamat sir. Wala pong iniwan na payment sir dito, no? Okay. Thank you.
Okay na. Pick up item na. Papunta ng Tandang Sora yun mga boss ha. So unahin ko muna yung kay Sir Elijah. Papuntang San Juan. So tara, let's go. So may text pala sa akin si Sir Elijah. Oh. Pakita ko lang sa inyo mga boss ha. Ingat bebe ah. <laughs> Little Baguio Terraces, ma'am. Okay na mga boss, harap na tayo ng booking. Bali nakadalawang balik na tayo. Isang balik pa para 12 biyahe. So time check, 4:53 ng hapon. So update ko kayo mga boss pag may booking na tayo papuntang Makati or Mandaluyong. So tara, let's G.
Iwan niyo na lang daw po sa lobby.
Okay po.
Sabi niya lang sa guard.
Jackie no, sir Jackie.
Ah, may notes ako kung ano yung eksakto tsaka pangalan niya. Si Alan Benedict.
Ah, ito sa baba.
Sabi niyo lang daw doon sa guard sa lobby.
Sige.
Yun lang. Okay na yun.
Salamat sir ah.
Thank you.
Sige po. Tip time piso. Okay na mga boss, bali meron tayong tip doon na piso. Papuntang Makati yon. Tapos nakakuha na rin ako ng kasabay dito sa Project 6 din, papunta ng San Juan. Pick upin ko muna. Let's go.
Sa Green Hills.
Ah, sir, sa Mandaluyong. Ay, Mandaluyong, San Juan. Ortigas. Sa mismo ano ba to, mall, sir?
Ah, sa mall. Picturean ko na lang, sir. Okay, thank you.
Salamat. Doon na bayad nito, sir, no?
Oo. Daniel Gala.
Ah. Sige po.
So, okay na mga boss, na pick up ko na yung item natin papuntang San Juan, Green Hills. So, tara, unahin ko muna to. 8.9 kilometers. Let's go.
Willman?
Divine.
Ah, si Divine.
97 lang, boss.
Okay. Okay na to, boss, no?
Oh, okay na to. Picture ako na lang, boss.
Sure, sure.
Salamat, Shopee. Thank you. Okay na. May tip tayo, tres. Goods, goods. Sunod na tayo, Makati. Let's go! Salamat. Okay na mga boss. Drop na. Hanap na tayo booking pauwi. Let's go! Oo.
Samson.
Kay Sam.
Samson o Sam. Para makita lang din. 1-2 sir. Kay Pabo no siya kay ano. Wala daw siyang pang, walang Gcash yung, ay walang laman Gcash niya.
1, 2. Saan po yung sa inyo, sir, dito?
Ha?
Diyan po kayo.
Yun yung ito, yung 1 and 7 Salamin Building. Picturean ko lang sir. 9 1,000 1 2.
Sige, sir. Sige, sir. Salamat, sir, ha.
Sige, sige, salamat ah. Ingat, ingat, ingat ah.
Oh, thank you po.
Ingat, ingat. Oh.
So, okay na mga boss. Base naman sa ano natin, eh, goods naman. Mukhang nagsasabi naman ng totoo sa pagkukwentuhan namin. So, kaya kinuha ko yung booking. Abono yun mga boss ng 1-2. Papunta kasi ng Bahay Toro yun, kaya kinuha ko na. Ah, legit. <laughs> Patay. Update ko kayo mga boss. Tapos may nakuha na ako na kasabay natin. Papunta naman ng Diliman dito sa ano, ito, San Andres. Papuntang Diliman, paid by wallet. Pick upin ko muna. Oban.
Hindi ko naman alam na may iba pang 2522 eh.
Sige po. Diliman yan, boss, no?
Oo. Picture ako lang. Okay, thank you pre.
Sige po, sige po.
Tsaka na ah. Hindi ko naman alam na ano, nagbo-board lang kasi ako dito. Pala ito na lang pinili ko. Di yung buhay mahalaga.
Oh, yung center.
Ayan, buhay mahalaga.
Sige po.
Sa likuran. Salamat.
Okay na, item pick up.
Head northwest on Arellano toward Sagrada Familia, then turn right onto Sagrada Familia.
Medyo natagalan tayo kasi mali yung pin. Dalawa yung Arellano rito sa San Andres Bukid. Kaya kumain tayo ng mga ilang minuto, mga 10 minutes siguro. So okay lang. Tara, let's go. Unahin ko muna to. Diliman. Salamat. Thank you. Okay na, last drop na tayo yung abono. Project 8.
Head west on SCT, Route
Sir Jeffrey. Uy. Pasok na. Sige, ito 150 na lang, sir. Salamat. Salamat, boss.
Boundary na.
Salamat.
Boundary na.
Oo, salamat po. Okay na, goods. Uwi na. Sakto, nandito na ako sa Road 20. Pauwi na sa bahay. Lapit na. So, pagas muna ako mga boss para makita natin at makaltas natin kung magkano yung kikitain natin ngayong araw. Pagas muna ako mga boss.
200 ya.
Sige, okay na. 200. So, ayun mga boss, bali yung gas ko is 200. Bawas lang natin yan. Tapos yung mga tip, i-total ko na lang yan mga boss. So, sa booking ay, syempre nakatatlong balik ako. So, 12 biyahe yun mga boss. So, sa 12 biyahe, kumita ako ng 1,198.60. Tapos, yung mga tip natin, ipa-plus ko na lang yan. Tapos, ma-minus ko na lang yung gas. So, sa biyahe natin, anong oras pa lang ngayon mga boss is 8:20. Medyo maaga-aga tayo nakauwi. Wala. Nagano lang ako, nagbablog lang ako saglit lang. Ayos lang. So, mga ano, umalis ako sa bahay is, ano na, tanghali na yun eh. 10 mahigit. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mga 10 hours mga boss. Kasi mga 10 pasado na yun eh. Tapos 8.
Ano pangalan mo sa YouTube, boss?
Ha?
Ano pangalan mo sa Yeah.
Baka panoorin mo ba? <laughs>
Ma-subscribe kita.
Magano ka, mag-shoutout ka muna rito para makita ka.
Ah, shout out dyan sa mga kasamahan kong gwardiya.
Sa ano to, sa Uno, sa Mindanao, no?
Oh, Maxfield, Mindanao.
Dito ako lagi nag-ano eh, pag nagpapagas ako eh. Papansin mo ba ako pag ano?
Oo. Kasi bawal dito mag kaya ako nakapanood.
Oo nga eh. Ay, <laughs> yan mo. Yan. So, sa biyahe ko mga boss, ano lang, laban lang talaga, tsaka sipag lang. So, hanggang dito na lang yung vlog ko mga boss. Like, comment, and share. Alam niyo na yan, subscribe. Peace out mga boss. See you next upload.